Think positive, be positive. So, ngayon, barado kasi yung lababo namin. Kaya, ayusin ko. So, ito yun guys, no? Liquid sosa. So, yung papanglagay natin dyan. Tingnan natin kung effective talaga. Okay. So, yan guys. After 15 minutes, check natin kung effective na to liquid sosa. So, ayan yung nangyari dyan. Kala ko kung saan tumatagos yung tubig. Dun pala. Ayan. Kasi barado. So, kaya yan. Kaya pala bumaho. So, antayin natin yung 15 minutes. Malalaman natin yan kung talagang effective. So, habang naghihintay tayo, babasahin ko yung sabi dito. Yun. Remove any standing water and strain it before using Blem Liquid Sosa. Pour 250 ml Blem Liquid Sosa in clogged or sludge. Ba to? Kailangan. Yun. You know, clog pipe, sink or drains. Then, let stand for 15 minutes, then flush with cold water to determine if clog is removed. If clog remains until water is drained, repeat application. Okay, so yun. Hintayin natin, ha? Mangolekta tayo ng yelo. Yellow, yellow, yellow submarine. Kailangan daw malamig na tubig ang ipangbubuhos. So, ito na lang. Yan. Ito pa kasi why?
Sakto na siguro ito. Nakita natin. Ayan. Ayan. Malamig. Tunawin muna natin. Ang lamig. 15 minutes. Buhos natin itong malamig na tubig. No? Tingnan natin. Uy! Puta. Barado pa rin. Yun, oh. Pag-aangatan yung ano nyo. So, check natin sa ilalim. Yun. So, kailangan pa itong dagdagan ulit. So, yun guys. Medyo napaso ako, no? Yun. So, konting ingat pala niyan. Kasi, umiingay na pala yung aso doon. So, yun. Bukas ko na siguro ano yun. So, think positive, be positive. See you on my next vlog. Night. Balitaan ko kayo bukas. Yun guys, no? Yung liquid sosa, binabad namin ng 24 hours. Kasi kagabi barado. So, check natin ngayon kung okay na. Ganun lang po yung gawin ninyo pag barado yung lababo ninyo. Ano nyo lang ng liquid sosa. Buhusan nyo lang po ng 250 ml, no? No, ha? Tapos, hayaan nyo lang po ng 24 hours. Tapos, kanina umaga, nilagyan ko ulit siya. Inubos ko na para sure. Tapos, ngayon ko lang po sinubukan. So, yun, effective po. So, think positive, be positive.